Yan, may bubong na. Shh, doon kayo, malaglag yung yero. Dito muna, nak. Sandal mo muna dito.
Wait lang, ah.
Ay, sana napunta yun. Doon lang, baby. Baka may malaglag na yero nga. Ayan, nakabili kami ng bagong yero, 6 na piraso. Yung may balance pa kami ng 1,300 doon sa hardware. Ayan, awa ng Diyos, sa bubungan ng aming bahay. Tapos, malaking tulong po yung bakal na ano, yung tubular. Binigay po ng kapitbahay namin. Napakabuti niya. Hindi na kami ng problema ng kahoy. Ayan. Okay na. Nabubungan na yung bahay namin. Nga lang may utang kami sa hardware. Yan, di bali. Karaos na rin, pwede nang lipatan yan.
Ano na ba yung overlap? Hindi, ano na lang doon, habol na lang. Habol na lang ipatong. Sabi mo, habol na lang ipatong doon, oh.
Oh. Saan?
Yung dulo, itong dulo, ihabol, masyado mahaba yan. Dapat ano na lang sila.
Nag-ano na eh.
Dapat hinabol na lang. Nag-ano na ba? Tanong mo kayo.
Oo, nakaano na siya. Naka dikit na.
Dapat ng overlap na dito lang sa ano. Pinatong sana doon, eh.
Kaya nga, dapat pinatong doon sa tubular, no? Kaso nakadikit na siya doon.
Tanong, hindi kasi pag inipit mong gano'n, matibay, hindi mo. Naka-ano na sila.
Oo.
Laki ng overlap.
Tapos nakapag-cutting na siya doon sa dulo.
Naka, ano, unti lang, oh.
Ayan lang ang aming munting tahanan. Yung pinambili ko po ng materyales ay yung bigay ng SSDD by Mayor Joy Belmonte. Ayan po.
Hiwalay mo na yun. Dalawa na yun.
Shana, pumasok ka doon sa loob.